Mga pare ko, eh, kumusta? Nasa Cebu na tayo, nasa Cebu na tayo. <laughs> Hey, uh, may nakita akong uh, ukay dito, uh, malapit sa malapit sa condo. So ang gawin natin, uh, puntahan natin kung may mahanap tayo na sapatos. Tingnan natin uh, kung may mahanap tayo na na sapatos dun. And then, uh, anong tawag mo nito? Uh, and then bili tayo. Tingnan natin kung mga magaganda ang mga mga sapatos nila doon na pwede nating <laughs> i- i-resell. Dito na ako. Lakad lang tayo. Eh kasi malapit na kasi yung uh, nagbebenta ng uh, uh, sapatos dito eh. Mga ukay na sapatos. So, samahan nyo ako. Tingnan natin kung excited ako, excited kasi alam niyo naman, ayaw ko magbenta, di ba? Uh, yung mga sapatos na nabibili ko, pinapa-legit check ko talaga. So excited ako na, you know, sana legit ang ma mabili natin. Lakad-lakad lang, ang init, ang init. Lakad-lakad lang, ang init. <laughs> Sana ah, uh, open ah. Ang init, ang init. Tingnan natin. Tingnan natin, excited ako. Let's go. Yan, dito tayo. Dito tayo. Tingnan natin. Natin, may sapatos, oh. Tingnan natin. Ay, ito. Shirt din. Tingnan natin. Daming sapatos dito pero may music i... Ano tawag ito? Baka makapiright tayo. Tingnan natin. Ha? Hanap, hanap lang, hanap, hanap. Ito legit kaya to. Supreme. Bilhin ko to. <laughs> No. No. Ang dami dito pero isa lang yung bibili natin. Tingnan natin. Tingnan natin to. Tingnan natin. Isa lang bilhin natin. No? Isa lang, isa lang. Or hanap pa tayo. Hanap, hanap. Tingnan natin. Naghanap ako ng uh, Jordan eh. I don't know kung may may Jordan tayo na mahanap dito. Ang dami dito. Ang daming sapatos nila. Pero ito, tingnan natin. Magkano kayo ito? one five yata to. one five eighty. So magkano to sa dollars? Mga, mga thirty dollars. Parang mahal, no? Tingnan natin, alright?
Ito, meron LeBron James. Magkano kaya ito? three thousand eight hundred eighty. Namaw. three thousand eight hundred eighty yan eh. Bakit ang mahal ito? Ah, Foamposite. Nako, tunay ba kaya ito? Parang hindi ito tunay. Ay, may separation, no? May separation. Foamposite yan na yan. Ayan ko. Ito na lang talaga ang kunin ko. Supreme. <laughs> Tingnan natin. Ah, natin kung may mahanap tayo na Jordan dito. Ah, ayan. Script kaya. Ito. Wala eh. Hanap tayo, hanap tayo. Alright, kinuha ko na. nine forty-eight lang pala. Sale pala to, nine forty-eight. So, alright. So, excited ako. nine forty-eight. Pagdating ko sa, sa ano tawag ito, hotel or sa condo, <laughs> ipapalegit check natin to. Alright, excited na ako, excited. Let's go, let's go. O, bago tayo o, uwi ng condo, bili muna tayo ng uh, meat roll. Uh, <laughs> may masarap na meat roll dito sa Cebu. So, tingnan natin. Uh, excited na ako. Ang tagal ko na hindi nakakain ng meat, meat roll kasi. So, puntahan natin, bili tayo. So, yeah, sayang din doon kasi maraming may music kasi kaya hindi masyadong maano. Hindi ako nakapag-video doon sa loob ng ukay. Baka makopyright kasi ako. So, yeah, so samahan niyo ako. Ito, nood-nood lang kayo ah, dito. Samahan niyo ako. Alright. Lapit na tayo. Ito yung Fuente. Fuente Osmeña. Yung rotonda sa Cebu. Yan. So, malapit na tayo sa Shamrock. Doon tayo bibili. Yan, ito yung Fuente sa Cebu. Meat roll, meat roll. Dito na tayo. Tatlong. Tatlong meat roll. Nagpilang usa? fifty? Yan, may meat roll na tayo. Meat roll. Sa sunod, punta tayo ng Siopaw, Siopaw. Alaking. <laughs> Bili tayo ng mga namimiss ko dito sa Cebu. So, may meat roll na, sunod Siopaw. Ah, ang tawag ng ah, ang restaurant is Alaking. Punta tayo ng Alaking.
Yung may pinaka the best na siopaw dito. So punta tayo. Nako, kakain na naman tayo nito. Alright. Hindi ako masyadong nag, uh, magsisel, uh, <laughs> magbibideo kasi nagsi-cellphone na ako. Natatakot ako. Dami kasi snatcher <laughs> dito noon. Hindi ko alam kung mayroon pa ba dito. So yeah, napunta tayo ng uh, Alaking. Bili tayo ng siopaw. Alright, yung bola-bola. Ang bola-bola ang pinaka the best na siopaw dito. So, tayo na. Alright, excited ako. Ito yung sapatos na to. Ipapalegit check nga natin pagdating natin sa hotel. Alright, let's go. Oh, dyan na. Dyan ang Alaking, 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 Alaking. Yan. Nandyan yung masarap na siopaw dyan. Paborito ko. Maliit pa ako. Dyan kami parati bumibili ng siopaw. Alright, pasok tayo. Let's go, let's go. Let's go. Yan, pasok. Sana walang sounds. Natin. Lisensya na. Yan natin. Yan. Naman yung siopaw? Ah, duha ka buok bola-bola. Ah.
Duha ka siopaw.
Duha ka siopaw bola-bola.
one hundred.
one hundred. Salamat ah. Alright, siopaw, siopaw. Ah, uwi na tayo. Alright, success. Alright, nandito na. Uwi na tayo. Doon na tayo magkita sa condo ha. <laughs> Kain tayo ng siopaw. At saka meat roll na paboritong paborito ko. And then, ipapalegit check natin tong Supreme na sapatos. Hopefully, legit to. Alright, let's go! Dito na, dito na lahat. Mas excited ako sa kwan, sa pagkain, sa siopaw at saka sa meat, meat roll. <laughs> Pero excited din ako sa kwan, sa Supreme. Ipapa, anong tawag nito? Papalegit check natin. So hopefully, oh, ayos na ayos to. Alright, alright, let's go!
Pondo. So, chinek ko yung anong tawag mo nito? Chinek ko yung app na ginagamit uh, ko para legit check. Wala pa silang Supreme dun. May Supreme pero mga damit. Wala pang sapatos. So, I don't know. So, dadalhin ko na lang to sa pauwi. And then, tingnan ko kung mayroon pa akong mahanap na ano, kung saan ko pwede itong ma maipa-check. So, yeah, tingnan nyo kung ano sa palagay nyo. Maganda kaya to? Tunay kaya to or hindi? Pero parang ano, ang linis naman niya eh. Ang linis-linis. So, who knows, right? Who knows? Pero for uh, nine hundred pesos, pwede na. Pwede na. Pwede ko din naman <laughs> itong ibenta sa, sa flea market siguro. Pag uh, doon, pwede ko ito ibenta sa flea market. Pag nagbenta ko. Kung hindi ko mapa-legit check. Pero ang linis kasi, oh, tingnan mo, kahit yung mga tahi niya. Oh, parang ang linis. Alright, alright. Salamat ah. Dito na sa Cebu. Maraming salamat sa ulitin. Ito yung view namin. Ito yung anong tawag nito? Yung bagong bridge ng Cebu. Alright. Alright, so ingat kayo sa uulitin. Bye-bye sa uulitin. Ay, hindi pa pala. Sana sa pag, pag mapupunta kami ng Bulacan, I know mayroon dong anong tawag nito? Flea market. So baka pupunta kami doon sa flea market, mag-video ako. Nakakainis lang kasi hindi ko dinala yung camera ko. Nakakainis, pero magsi-cellphone lang din ako kung, you know, kung matuloy. Alright, bye-bye you. Bye-bye you.